ng magpakilala po, uh, Noelie Gaspi, um, dating ka -e friend, the former spokesperson and deputy secretary of Far South Mindanao Region, um, mainly operating no sa area ng Region 12 and two provinces of Region 11, uh, Davao del Sur and Davao Occidental. I had been in the sa probinsya ko pa. Yes sir, when uh, Yes sir, when well, you were the provincial director of PNP ng Davao del Sur, I was there, sir. So wala kayong plano na sunugin yung bahay ko. ah uh, sabi daw nila, mabait daw kayo noon sir eh. Ha? SPN. mabait daw kayo eh. Kaya wala kayo dun sa OB. Na... Ah, mabait ako? O oh, sabi nila. Very good, very good. Very good. Mabait pala ako. Hindi man ako busado na polis. Yes sir. Hindi ako busado. Matino ako pero... Ready akong lumaban sa kanila. Kahit yes. na matino ako, lalabanan ko sila hanggang dulo. So, yung provincial director ako, active ka pa doon sa Davao sir Yes, sir. At nung ikaw po ay naging chief PNP din ng Davao City hanggang ikaw ay naging PNP chief po sa sa bansa natin during the time of PRRD. Okay, okay, okay. Sige, continue. Mabuti hindi tayo nag no na. Yes, sir. Makita talaga sa atin kung sino'ng mas magaling na kalbo sa ating dalawa pag sa tayo nag-inquintro. Yes, sir. Yes, sir. <laughs> Please continue, Anuel. Okay. okay, thank you, sir. I have been on the CPP and in the air for 26 years, um, six years ako sa white area bilang aktibista ng estudyante and two years na full-time organizer ng youth and student uh, sector sa region 12, no. And um, I was enrolled in MSU, John Santos City. I took a bachelor's, bachelor's major in political science, and um, I, I joined the New People's Army nung no 1998 and nag-surrender ako only in 2018 no month of January no during the presidency of uh, former president uh, uh Rodrigo Roa Duterte uh, napakahalagang napapag-usapan po dito uh, your honor sa sinado yung radicalization at recruitment ng CPP sa mga kabataang estudyante at um, marami nga pong nagsasabi, no, lalong-lalo na dun sa mga makakaliwa, na yung uh, pagsama sa NPA in ay incidental. No? Batay daw sa voluntary na desisyon ng mga kabataan. Uh, pero yun po ay hindi totoo. At para po makatulong sa ating pag-unawa sa usapin ng radicalization, sa pintulot po ninyo, gusto ko pong magpresenta ng maigsing uh, PowerPoint presentation about the CPP's radicalization of the Filipino youth. Yes, I agree with you. It's not incidental. It's premeditated. Ha? Huh? Yes, sir. Premeditated 'yan. Niwala ka diyan sa kanilang uh, incidental. Please continue, uh, okay. Noel. Okay. Yes, sir. Uh, Try yung usapin ng radicalization. Um sa tono po nang CPP uh, si in DF ay nagsimula noong late 50s no uh, na kung saan uh, nagkaroon po ng uh, pag-oorganisa sa loob ng UP Diliman na ang uh, tinatawag po ay uh, uh, yung Student Cultural Association of um, UP no na kung saan isa sa mga founding member noon ay si Jose Maria Sison. Noong mga panahon na po na yon ay nagumpisa na pong lumaganap sa loob ng uh, mga universidad, lalong-lalo na po sa Metro Manila, yung pananaw na mayroong three basic problems, yung lipuning Pilipino, na yun nga po ay imperialismo, feudalismo at bureaucrata, kapitalismo, at ang solusyon ng problema ito is pamamagitan po ng National Democratic Revolution. Hindi mo sinama doon yung ikaw mismo. Ah, feudalismo, bureaucratismo, ano pa yon? at ikaw mismo ang problema. Yes sir, hindi uh, hindi po nila isinama, nung sinama ko na yon sir, hindi pa. And um yung SCAOP na yon ay nagkaroon po ng pagorganisa uh, sa hanay ng mga kabataang estudyante at nagkaroon po ng malawakang kilos protesta ano And um 1959 po yan na organize and uh yung respond ng government at the time ay nagcreate po ng isang congressional committee ano um, hinggil doon sa anti-Filipino activities inside UP. And uh, ang ginawa po ng SCAOP ay nag-organize ng isang malaking uh, protesta against doon sa congressional committee na ginawa ng kongreso at the time. Kaya nagkaroon po ng more than 5,000 students uh, from UP Diliman and from other schools no, dito sa Metro Manila para po labanan yung uh, ginawa po ng KAPA na ang tinatawag nila ay anti-communist witch hunt. So diyan po nagsimula at yung mga estudyante na membro ng SCAOP na nandyan sa, sa pamamumuno ni Jose Maria Sison, sinasabi na po nila na nag-start na ang second propaganda movement sa bansang Pilipinas at yan ay sa pamumuno nito mga bagong um, uh, aktivista no? na gaya na nabanggit ko sa pamumuno ni Jose Maria Sison. At yung SCAOP na yan ay naging precursor po sa pagkakatatag ng kabataang makabayan in 1964 and uh, alam naman po ng lahat-lahat na yung kabataang makabayan ang founding chairman po niyan ay si Jose Maria Sison. And this, doon sa orientation paper ng Kabataang Makabayan mas nilinaw po nila kung ano yung kanilang pinaka-political line. No, sa mga basic document ng Kabataang Makabayan sinasabi nila na yung bansang Pilipinas ay isang semi-colonial, semi-feudal may three basic problems, yung nabanggit ko kanina, at ulitin ko na naman, yung solusyon ng problemang ito ay sa pamamagitan ng National Democratic Revolution. And of course, ang kabataang makabayan, dahil nga kabataang makabayan, halos lahat ng membro nung itinayo na yan ay mga kabataang estudyante from U.P. Diliman. And of course, from other school campuses na nasa Metro Manila. Ngayon, pagkatapos nung pagkakatadag ng, uh, ng KM, four um, years after, no, under the leadership of Joma, dahil naging member na rin siya ng old Communist Party of the Philippines, at sa tingin ni Joma, parang may mali. Doon sa ideological line ng uh, old party, at hindi sila magkakasundo, Joma re-established the Communist Party of the Philippines noong December 26, 1968. At yung core nung nagtayo ng Communist Party of the Philippines in 1968, ay labing isang mga kabataang estudyante mainly galing din po sa UP Diliman. And uh, uh well, one year after uh, no, sorry three months after sa pagkatatag ng uh, CPP na itayo naman yung New People's Army no in 1968. Um bakit um ganito yung um, kakahanay ng history no kasi may connection talaga yung pagkatatag ng CPP at ng NPA sa radicalization ng mga kabataang estudyante. So later po, makikita po natin yung policies and programs ng CPP hinggil po sa radicalization ng mga kabataan. And um, after the founding of the New People's Army noong March 29, 1969, uh, more than three years na no, uh, ang lumipas na itayo naman yung National Democratic Front of da Philippines na kung titingnan yung mga member organizations ng ng NDFP ay mula po sa middle forces no uh, ngayon mayroong 18 uh, member organizations yan. at ang hindi lang po middle forces na organization diyan ay yung uh, PKM no? na galing sa mga magsasaka no how, how do you define middle forces actually uh, middle forces ito yung mga mainly professionals um, uh, mr Chair, no uh, mula sa hanay ng mga um, teachers lawyers uh of course kasama yung uh, student sector no doon sa sa middle forces and uh yun nga ang majority ng middle forces nanggaling mismo sa kabataan estudyante so yun po and um, pagkatapos nung uh, nagkaroon ng ndfp um Before, the NDP pala na naitayo, kung maalala natin sa kasaysayan, nagkaroon po ng first storm noong 1970. Three-month series of mass actions yan, no, dito mismo sa Metro Manila. No? At ito ay orchestrated by the Communist Party of the Philippines. So ano yung intention niya? Uh, para magkaroon ng isang malaking mass movement uh, na pangungunahan ng mga kabataang estudyante. Kaya kung babalikan natin ng history po noong FQS, talagang bawat araw uh, may mga protest rallies dito sa Metro Manila at nasa forefront yung kabataang makabayan. And kahit yung mga moderate student organization like National Union of Students in the Philippines and College Editor Skill of the Philippines ay naisama o nasama nila doon sa protest na yun. Of course, yung main issue at the time is against uh, Ferdinand Marcos Sr. No? At saka yung iba pang uh, mga socio-economic uh, crisis na nangyayari sa, sa panahon na yon. And um, katapos ng FQS, talagang maraming na-recruit no? yung CPP uh, mula sa hanin ng mga kabataang estudyante na maging membro ng kabataang makabayan. And one year after na nagkaroon ng FQS, nagkaroon ng tinatawag na Diliman, Diliman Commune, no? UP Diliman Commune. Uh, this happened noong February 1 hanggang 9, no, 1971, na kung saan yung mga kabataang estudyante sa loob ng UP ay naglunsad ng protesta at inukupa nila ang buong UP campus na walang klase, sinarhan, no? Uh, dahil lamang sa kanilang support sa issue ng uh, transport sector at the time na kung saan nagkaroon ng 3 centavo uh, increase doon sa presyo ng petroleum products no so, so sa sympathy nila suporta nila yon isinara nila yung buong UP ulitin ko na naman orchestrated ng Communist Party of the Philippines Philippinesian at ang ginawang frontliners ay ang mga kabataang estudyante sa pamamagitan ng kabataang makabayan and In 1971, dahil nga yung Communist Party of the Philippines at New People's Army uh, nakaranas ng matinding atake from Central Luzon hanggang Isabela, Cagayan, no, uh, region ng mga panahon na yon, uh, the Communist Party of the Philippine Central Committee nagpalabas ng um, order, no, na lahat o majority ng mga member ng kabataang makabayan ay dapat magbalik probensya. So anong ibig sabihin ng balik probensya? no? Bumalik sila sa kanilang probinsya at tumulong sa mga kadre ng partido para maitayo yung iba't ibang larangang gerilya. Kaya yung guerrilla front building um uh, nagsimulang mabilis na naitatag ng CPP-NPA-NDF nung 1971. Kaya from Central Luzon papuntang kagaya Valley Region, nag-expand sila papuntang um, uh, Iloco, uh, Cordillera at hanggang Southern Tagalog, Bicol, Visayas, And uh, after a few years, nag-expand sila papuntang Mindanao. And ito, alam, naman din, alam din naman ng lahat na in 1972, nagkaroon ng declaration of martial law, no? September 21. Actually, tinitingnan ng CPP na, na isang favorable situation noong nagkaroon ng martial law kasi all the more na may exploit nila yung mga aktivista. No? na mahatak, no para sa CPP and at nagkakatotoo nga no yung gustong mangyari ng CPP kasi yung KM na dating open above ground and legal organization after the declaration of the martial law went underground at naging tuloy-tuloy yung balik probinsya program no ng CPP in ndf kay napakaraming membro po ng kabataang makabayan from Metro Manila na pumunta sa iba't ibang probinsya sa ating bansa kasama ang sa Mindanao at yung mga known personality no na naging membro ng KM no from Metro Manila na tumungong Mindanao ay sina Edgar Hobson no the former uh, president of the National Union of Students in the Philippines no kasama yung isang uh, magaling na poet no si Emmanuel Acaba nandoon sila uh, sa Mindanao na assign sila to help local cadres of the CPP organize different guerrilla fronts in the island of Mindanao pero did, do, did you know that Guerrilla Front number 2 is in Mindanao, nasa Mako? Yes. So historically, iyan yun ang number 2 na front na na-organize. Kaya sabi mo, una, nag, una silang nagkalat muna dito sa Northern Luzon, Southern Luzon, then Visayas, then lately lang Mindanao, di ba? Yes. so pinakauna, nakagawa ng Guerrilla Front doon sa Mindanao, sa Mako, Davao del Norte. Ngayon, kung ano, uh, double de oro na, Mako. Yes, sir. O. Continue. Yes, Chair. So, so, ngayon, um, yan po yung uh, nangyari. And uh, dahil nga Uh, based doon sa summing up and assessment of the CPP sa kanilang initial uh, application noong kanilang program, sinabi ng CPP na marami tayong tagumpay pero kailangan magkaroon tayo ng summing up para makita natin yung lessons and all the more na ma-push natin forward yung National Democratic Revolution. Kaya ang ginawa po ng ng CPP, nagpalabas ng dalawang uh, dokumento no? In 1974, yung Our Urgent Task. In 1976, yung Specific Characteristics of Our People's War. At ang isang laman ah uh, provision ng our urgent task nakikita po natin sa screen sinasabi po dyan na all our party cadres and members must be well acquainted with the fast changing economic data in the country as a whole and in the local areas where they, they are so that they can give clear substance to their propaganda and agitation. Itong situation na to iba before the declaration of martial law, no? Pero ito yung mando, no? Ito yung uh, sinabi ng CPP si na kailangan na, na magfit in no sa bagong sitwasyon yung uh, yung CPP. Si so kana yung ginawa anong ginawa nila kasi martial law, no? All dissent, uh, all opposition at the time bawal eh, no? Pero talagang nagpursigi yung CPP. Si Nagsimulang nagkaroon ng isang malaking rally ang mga manggagawa sa Latondenia na sinundan naman ng malawakang rally ng mga estudyante no, from different schools in Metro Manila Um, using uh, the issue of tuition fee increase, uh, that started in 1975, series of actions until 1976. yung mga malawakang kilos protesta po na yan sa Metro Manila ay nagbunga po ng pagkakatatag ng League of Filipino Students noong September 11, 1977. So kahit martial law, talagang nagigiit sila kasi ang gusto talaga nila yung mga estudyante ma-radicalize yan and later on ma para maipadala po sa bundok para hindi lang para fighter kung hindi magiging kadre no, ng CPP NPA. PA. So yan po, uh, na-organize yung League Filipino Students. And um, noong 1980, uh, yan po yung kasagsagan talaga ng AUS-Marcos um, dictatorship, ano? Napakaraming uh, different political organizations na sumama sa campaign na yon, no? At nakita ng CPP na ang isang malakas na um, organization ng mga estudyante ay ang Student Christians Movement, no? In the Philippines. So ang ginawa ng CPP pinasok, in-infiltrate itong... Um, itong organization natin it na supposed to be religious yan, no? Uh, through the help of the Christian National Liberation, uh, religious organization, a religious organization organized by the Communist Party of the Philippines, ECMP was infiltrated, no? In 1980. Then later on, subjugated, no? Kaya until now, ECMP is being led, no? By the Communist Party of the Philippines, no? Ano meaning? You see ECM? Uh, student Christians, uh, Christians Movement, movement. Uh, of the Philippines. Um, Thank you, Your Honor. And um, after which, um, iso shortcut na lang po natin. Maraming nangyari during the time of Marcos. Napakaraming sujanti ang sumama don uh, 1986 no hanggang na asked uh, the Marcos Senior and hanggang uh, sa panahon po ni uh, Cory Aquino no kaya nung pagtatapos nung um, uh ng, ng termino uh, ni uh, former president Fidel uh, Ramos uh, na itayo yung um, yung anak bayan Excuse me sandali uh, I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Cynthia Villar Ma'am thank you for uh, attending this hearing Salamat ma'am uh, go ahead please continue Thank you Mr. Chair And um yun nga, 1998, uh, the Anak Bayan was, was organized. Now, uh, ito ay isang uh, patutuon na naman na yung CPP ay talagang mayroong specific program for the Filipino youth. No? Kasi yung mga previous organizations like LFS, SMP, NUSP, CGP, school-based yan. E ngayon, ano naman i-organize yung mga kabataang nasa communities? So kaya sinabi ng CPP, okay, Uh, litas organized anakbayan. Kasi yung anakbayan pwedeng sa loob ng paralan, pwedeng sa mga komunidad, pwedeng sa mga baryo, no, kung saan may concentration ng mga kabataan. Kaya kabata, uh, Anakbayan was founded in 1998. And um, pagkatapos po niyan, mga ilang taon ang nakalipas, na kung saan yung uh, CPP nag-organize din ng mga part, uh, party-list na organizations, and participated in the party list election nung Uh, 2001, and naipanalo nila yung bayan muna, nakita nila na dapat magkaroon din ng party list no for, uh, for for the Filipino youth. So kaya nung 2003, uh, the Communist Party of the Philippines organized anak ng bayan, no? And uh, sumama ito nung 2004 party list election, pero hindi sila nanalo. And by 2006, iniba ng CPP yung pangalan ng anak bayan, so ginawang kabataan party list. No, in, in 2007, sumama sa election, that's the first time na nagkaroon sila ng seat sa House of Representative. So, uh, sinong sino sino representative ngayon ng Kabataan Party list? I think uh, it is uh, Honorable uh, Congressman Raul Manuel, uh, Your Honor. Manuel? I, ngayon, ngayon. Hindi, ang tanong niya ngayon. Mm -hmm. Siya, uh, Okay. So yan po, uh, Your Honor. You, thank you. Your Honor. And um, so yun po yung brief history. Um, ngayon, papasok po ako doon sa ano yung policies and program no, for the Filipino Youth of the Communist Party of, of the Philippines. Um, as we all know, yung gaya na nabanggit ko kanina, yung CPP ay mayroong uh, political line, no? National Democratic Revolution. And according to the doctrine ng CPP, hinggil sa usapin ng National Democratic Revolution, may binabanggit kasi silang to, to form struggle. No? uh the primacy of the armed struggle and secondary yung role ng parliamentary struggle at mayroon silang dahil nga may parliamentary struggle sa isa sa sa ibang termino mayroon silang white area no at doon sa white area may silang tinatawag silang white area orientation so do, dito sa two forms of struggle binabanggit po dito uh, Mr. Chair na dapat magkaroon ng isang revolutionary underground na uh, sa at magkaroon ng isang democratic mass movement in the cities. At yung tinatawag na revolutionary underground that includes the underground movement among youth students, na? And um titingnan po natin yung specific na program nila for the Filipino youth. Next next slide please. Sige sige pa po isa. Ayan. So dito, binabanggit po na sa our urgent task nila, ang sinasabi po dito, uh, but their children are concentrated in universities in high schools. And here, they are receptive to revolutionary propaganda. The schools, therefore, merit the consensus attention the party. Pag sinabing party, si PP po yan. These are next in importance to the factories in the urban poor communities. Nasa white area orientation po yan ng CPP, yung sinasabi ng our urgent task. So para sa kanila, talagang target yung different campuses, colleges and universities kasi nandun yung concentration ng mga kabataang estudyante. Hmm. So yan. And ito, the majority of the party cadres and regular fighters in the People's Army as a matter of course youth. So another yeah. Totoo po ito na nasa kanilang mga official document. And next, the student youth and teachers can join the vanguard of the cultural revolution in shattering the superstructure and etc. Yung binabanggit po dito na vanguard of the cultural revolution, ulang iba po yan. Kung kami ang mag sa loob, kasi yung lagi sinasabi sa amin, that's the Communist Party of the Philippines. And gaya na ba, nabanggit po kanina ni Yusek Cardema, halos maubos na sila ngayon, uh, kaya pinapalakas sila yung recruitment kasi part ng kanilang program yung usapin ng replenishment of the fighting forces by the ceaseless flow of new blood. So kailangan tila laging may na-organize sila at nare-recruit, nararadicalize ng na mga kabataang esodyante. And in making the cultural revolution we launched We launch mass protest actions like strikes and demonstrations. We hold conferences and etc. Gaya po na nakikita natin yun sa slides, yan din po yung ginagawa ng mga kabataang estudyante uh, sa iba't ibang universidad na na-infiltrate po ng CPP ng, ng Communist Party of the Philippines. So ayan. Kaya, kaya yung sinasabi mo ngayon, it really underscores the importance of stopping the recruitment. Dahil nga ba diba, sabi mo, paubos na yung kailang puwersa ngayon. So kung hindi sila makarecruit, totally talaga magdedemise yung uh, um, struggle nila so uh, dapat talaga maputol yung recruitment that, that is why this uh, hearing is very important hanapan natin ng paraan na mahinto yung recruitment the ito pong sa baba po na naka po the development of the democratic movement in Manila Rizal in other urban areas constitutes the powerful political support Revolutionary struggle in the countryside. So tinitingnan nila political center kasi yung Metro Manila. So mainly dito nang gagaling yung mga kadre karoon ng uh, attention po sa sentro uh, ng, ng bansa po natin, no? itong Metro Manila. Ayan. yan, po yung structure ng Communist Party of the Philippines. No? From from uh, uh, from the National Congress, uh, Committee Central, Etc. At uh, sa structure, mayroon pong tinatawag na National uh, Organization Department at sa ilalim po noon ay nandyan yung National Youth and Student Bureau. So meaning, mayroon talagang uh, committee, yung partido, para, para doon sa implementation ng policy programs nila about radicalization in rec recruitment of uh, students. Next please. At yan po yung structure, ng National Youth and Student Bureau. So lahat po ng mga nababanggit, na mga legal organizations ay mayroon pong tinatawag na party group no embedded doon sa loob yung Communist Party of the Philippines at kasama yung ibang mga malalaking paaralan dito sa Metro Manila. Next. At hindi lang po dito sa Metro Manila, ano sa national level, kung hindi sa mga regions. So sa regions naman po, ang tawag ng committee ng CPP na in charge no, para sa mga kabataang estudyante ay Regional Youth and Student Bureau. Hindi lang sa level ng region, maging sa loob ng mga eskwelahan na pinapasok nila ay nagtatayo sila ng iba't ibang party branches ng CPP, basic unit ng Communist Party of the Philippines, at mayroong malalaking paralan na ang tinatayo nila section committee ng Communist Party of the Philippines. Next, please. So, ayan po. Uh, ang sinasabi po dito, we can start to draw into the party the most advanced elements from the ranks the school activists. Eventually, the party branch should emerge in the school. At sa malalaking universidad yung section committee. And lastly, Um, sa CPP Constitution, Article 7, um, Section 2, ang sinasabi po dito, the branch as a basic party organization shall be established wherever at least three party members can work together as a collective unit kasama po sa place of study sa mga panalan. So yan po yung sinasabi. Kaya, ang radicalization and recruitment ng CPP, sa mga kabatang estudyante na maging kasapi ng NPA ay hindi po incidental o coincidence lamang, kundi nakabatay po sa programa ng CPP na may malinaw na sistema, eskema, layunin at direksyon na ipinapatupad po ng mga kadri nito sa nata na naatasang magsagawa ng gawaing masa sa hanay ng mga kabataang estudyante sa loob ng iba't ibang paaralan ng ating bansa. Sana ang presentasyong pong ito ay nakatulong po sa inyong unawain ng radicalization na ginagawa ng CPP ay isang malaking problema na nangangailangan ng isang napapanahon at kampatang tugon upang maproteksyonan po natin ang mga kabatang estudyante sa lagim na kanilang sasapitin sa kamay po ng CPP pay in pain Your Honors, uh, Mr. Chairman, upang magkaroon po ng mas malinaw na larawan sa usaping ito, ang mga susunod po na magsasalita ay mga dating kadri po ng CPPNP at karamihan po sa kanila ay mga kalihim o sekretary ng komite ng partido at pampolitikang opisyal ng NPA na mga namumuno po sa komprehensibong gawaing politiko-militar ng CPPNP NDF sa isang takdang teritoryo at antas. Maraming salamat po. Thank you. yung mga sinasabi mo, yun ay, ibalik mo yung previous slide. Yung previous slide, yan. Yan ay laman ng konstitusyon ng uh, Communist Party of the Philippines. Yes. So I just I, I just would like to get your comment. Hindi ba tila yung konstitusyon ng uh, 1987 konstitusyon ng Pilipinas ay parang naka-align rin sa konstitusyon ng uh, Communist Party of the Philippines dahil nga yung party list na 'yan na nakalagay sa konstitusyon ng 1987 Constitution ay parang uh, naka-align din siya sa konstitusyon ng uh, ng CPP na yung lahat ng uh, lahat ng mga lahat ng mga uh, sector labor student uh, peasants uh, lahat ng sektor ay eh, ini-empower di ba Parang para, ako lang, I'm just wondering, ha? Uh, parang naka-align, ano? Yes, Mr. Chair. Actually, uh, how, yung constitution, kung paano po sinulat, kung titingnan po, no, from first page hanggang sa last page, halos kapareho lang din po sa pagkakasulat ng 1987 constitution. Kaya nga, naobserbahan ko, kaya tinanong kita, anong uh, komento mo dyan?